So, nagbabalik ang San Pedro Fullwaver. Meron tayong ginagawa rito ng Sniper one three five. Ito yung mga classic, mga sinauna. Ang problema, um, pina-full wave doon sa kanila. So, wala tayong masasabi, no? Goods yung regulator na ginamit. Ang problema, lobat pa rin. Okay? So, ano ba ginawa natin? Iwan natin ang susi. Una muna, kinargahan ko muna ang baterya. No? Kinargahan ko muna yan, charger. Iwan natin susi. Okay? May neutral light, tsaka may temperature. Start natin mga bossing kung mandar. Mandar siya, no? Yan. So, ibig sabihin, yung baterya niya, okay yung baterya niya, ha? Ang charging natin galing sa charger, no? Walang problema yan, walang kaso yan. No? So, eh, dito tayo babalik. So, yung pamamatay ng makina, nasa kanilang settings na yon, hindi na sa atin yon. Hawakan mo to, nak. Kasi nga, chines, tines ko na to, ayaw niya mag-charge. So, kukunin niyo yung tester nyo, set nyo sa continuity, buzzer. Tangina, ngayon ka pa talaga namatay. Sa buzzer, mga sir, no? Lobat.
Parang namumuno para ma, ma,
Okay? Itong dilaw na wire, galing po to ng stator. Pakita mo to. Ito yung dilaw. Doon sa kabilang stator. Hindi, dito na, dito lang. Ito pong dilaw na wire at saka po puting wire, dapat po meron silang contact. Ayan. Tama po yun. Meron po sila dapat contact. Okay, tama po. Ngayon, ito pong dilaw, dapat po wala po itong contact sa body ground. Ayan, tumutunog na po. Oh. Ayun, namatay na yung tester. Pero, ang mabigat po kasi tumutunog na po siya dito. So, need na pong palitan ng stator. twenty ten model po itong motor na to. So, yung katandaan ho ng makina, wala na ho tayong magagawa. Ang gagawin ko na lang dito, iayos ko yung wiring niyan. Hindi yung ganto, hindi yung ganyan. Iayos natin ang hinang yan. Tapos yon, ibabalik na po natin sa may kanya. Sila na ho magpapalit ng stator nito. Iayos lang natin yan. So, salamat po sa pagsuporta kay San Pedro Fullwaver. Ganito lang ang paraan para malaman natin kung sunog na po ang ating stator. Wala na po eh. Meron na po siyang contact sa body ground. Dapat po yun ay wala. Ride safe sa lahat. God bless po.